Ayan mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating mga video, papasukin muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Ayan, buo na talaga mga idol. Bali, katatapos lang namin mga idol. Ayan. Medyo naligpit na yung ibang mga gamit mga idol. Ayan.
Ayan po
Dito na lang, inihitgan kasi may kulubot konti yung ano, yung tarp. Ayan o.
Yun.
Marketplace.
Yun. Yun.
Ito, dito kami natagalan mga idol kasi puzzle.
Sukatan mo nga to. Yung kabuuan nito. Sukatan mo.
Puzzle kasi mga idol.
Haba lamang at saka ano, yung mga poste.
Shout out.
Puzzle siya kaya
Drawing mo. Yung ballpen, oh.
natagalan kami mga idol kasi puzzle. Ayan, putol-putol kasi yan mga idol.
Pero wala raw sa gilid lang na yun, oh.
Ayan.
Ah, sir. Wala lang sa gilid na yun, oh. Yung taas, yung kabila, wala na.
Marketplace. Ayun ang kabila. Dito pala yan to sa mga may ano mga idol, sa PICC.
Ayun, go.
Sa may katabi halos ng ano,
Yung harapan lang ng ibabaw. Saka yung ano, yung dalawang poste.
Star City mga idol. Bali ang oras ngayon mga idol ay alas 4 na ng madaling araw. Kaya inabot na naman ng gabi yung inyong lingkod sa pag set up nito mga idol. Ayan, maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat sa patuloy na nanonood sa ating mga video mga idol. Abangan nyo lang mga idol ang ating mga video sa susunod. Ayan mga idol. Bali ang pangalan niya ay ano, Marketplace mga idol. Bali ano to dito? Mga tindahan to mga idol sa loob. Ayan, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat mga idol. Bye bye na mga idol.